Tanghali. Dito po sa Barangay Canipaan, dito sa ano, sa tulay ng ano bang ang tulay na ito? Yung maliit lang na tulay. Ito po yung mga bata na kung saan ay kinatingnan po nila yung buhaya dito po, dito sa ilalim ng tulay. Ayan po yung buhaya, yan. Yan po. Yan, natutulog po yan siya. Kaso maliit lang po yan siya, yan. Yan. Natutulog po talaga siya. Ayan o yung mata niya, oh. Wow, mamaya nadakma ako ng buhaya, no. Yan po yung buhaya, oh. Kaganda lang talaga mag-video. <laughs> Nakikinig lang siya, oh. Dito ako sa ibabaw ng tulay. Yan, binibidyohan ko lang po yan siya. Yun, baby pa kasi kaya hindi niya pa alam kung ano mangyari sa kanya pag maraming taong nagatingin. Hindi kagaya ng may mga isip na buhaya, alam na nila kung anuhin sila. Ayan, oh. Grabe ka, ano, oh. Oh, da. Yan. <clears throat> Yan yung mga bata, oh. Yan. Yan, oh. <laughs> Pauwi na sana ko galing trabaho. Kaso lang, eto, nagatumpukan yung mga bata dito. Yon. Yan, ah, magaganda yung mga bata. Oh, dito yung buhaya. <clears throat> Ayan, oh. Wow.
Bayawak.
Natutulog talaga siya, oh. Wala talagang kaano. Hello. Hello. Ayan, oh. Grabing tulog niya talaga, oh. Diyos ko, isang dipa na lang sana ito. <laughs> Maabot ko na yung buhaya. <laughs> Grabe talaga kaamo ng buhaya na yan, oh. Parang wala lang alam. Ayun, yun po yung aking update sa araw na to. Ayan na, bye-bye po sa lahat.
Wala yan, ma.
Hindi na po ako magpaharap sa ano.
Tama.
Katawan lang ba?
Hindi pa yan.
Number 1 ako ang tibing sa power shoe. Yun.
Yeah.
Top 1 pants.
Tapos,
Yun, nanay.
Hindi kasi naganganga. Naganganga ba?
agisin na ba?
Hindi. Agisin ang tibing.
Wag. Wag, kasi baka tandaan tayo mamaya.
Nagising.
Malabo na yung mata niya, yung matanda.
Gising.
Kulay orange mata niya.
Gurang na yan siya, tibing. Malabo na yung mata niya.
Ano kasi, pandak, bibi pants.
Ay, hindi ah. Baby pa yan.
Dumadaw.
Tagal na yan.
Sino agis?
Bibi face.
Ha? Matagal na yan siya?
Yeah.
Oh, matanda na yan.
Takot-takutan.
Agoy.
Why, doon yun banda kalayo kayo.
Grade 6 pala kami yan.
Eh.
Bibi face.
Ganyan pa, ganyan lang din kalaki.
Balat na to, balat na mukha. Siyempre may mga
O, tingnan mo yung kanyang puwit, oh. Oh, kalalaki ng...
Nakaraan doon dali, kalakili.
Oh, kalalaki na nga ng ano niya, oh.
Lampas dalawa. Yung genius na yan, malagagan.
Ayan, oh.
Tapos meron pa dyan.
Grade 6 pa lang sila dyan.
Sabi yan, sige.
Ayan. Huwag niyong anuhin.
Na, yan, nagnganga.
Ay, siya gagising na.
Hala, naganganga siya.
Nagnganga. Nga.
Patingin nga.
Hindi na nagnganga na.
Pain mo tayo.
Patingin daw.
Sino?
Magalit yan, be.
Bang, ah. Bing.
Nagnganga.
Na.
Hala, oo, yung ngipin niya, oh.
Tapo natin.
Talunin nga tayo mamaya dyan.
Oo, oh, ngipin niya. Talaki.
Agoy,
Yun, gisabihan nyo kasi na magnganga. Huwag mo batuin ano, Trix.
Huwag niyo batuhin kasi magtakbo.
Gisabihan nyo kasi nagnganga siya.
Aya!
Aroy.
Ginato rin kasi nagalit na yan.
Si Bibing kasi.
Aroy. Huwag niyo ano kasi hindi naman niya nagapang ano, huwag niyo pakialaman. Oh, aroy yung ngipin niya, oh. Oh, ayun, oh.
So guys, dito po tayo sa may barangay Canipaan National High School.
Ayun yung
Nagmulat na sa mata niya.
Ayan po guys, makikita nyo guys ang
ngipin niya, oh.
Nakay.
buhaya guys.
Grabe ka kaliit, guys.
Grabe kaliit.
Kaliliit ka ng ngipin.
Yan, ito po yung aking video sa araw na to dito sa Barangay Canipaan, Rizal, Palawan.